Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. So for today's video guys ay mag-tutorial tayo paano magkayas ng saranggola. Ayan, so ni-request ito ni John David Remonida. Ayan, so shoutout sa iyo idol. At ito yung aking gagamitin na kawayan guys. At pagkatapos naman guys ay atin, atin niyang bibiyakin yung kawayan. Ayan, so mag magkukuha lang tayo niyan para sa pakpak at sa patindig. Ayan. Ayan guys, so ipapass forward ko lang muna. Ayan. Ayan guys, so ito na yung ating gagawing pakpak. Ayan, so medyo hindi straight yung kanyang kawayan. Pero okay lang yan guys. Uh, magagawan pa rin natin yung para paraan. Ayan, so yung haba nito guys ay nasa apat na buko lang. So medyo maliit lang to. Ayan. So okay guys, uh, start na tayo magkayas. Okay, so ang una natin gagawin ay dito sa gitna tayo magsimula magkayas. At dapat ay dandan lang muna magkayas guys para hindi siya bigla ninipis yung kawayan. Kung first time mo lang itong ginagawa, ayan. So bahala, bahala na kung matagal matapos basta maayos yung kanyang pagkakayas. Ganyan talaga pag sa umpisa. Ayan. So tips lang muna guys, uh, huwag kayo gagamit ng sobrang talim na pangkayas dahil mahirapan kayo niyan magpabilog ng saranggola. Kung hindi, kung first time nyo lang, ayan, so ayan, so sundin nyo lang yung aking ginagawa guys, uh, madali lang siya. Ayan. So kung gusto nyo talaga na lumipad agad yung mga ginagawa nyong saranggola, ay huwag kayo mag-umpisa sa mga maliliit guys. Doon kayo sa mga malalaki, yung mga lagpas dipa nyo. Yun yung inyong gagawin para may tendency na lilipad agad yung ginagawa nyo. Ayan, so pag marunong na kayo doon at mato at magaling na, ay pwede na kayong magsimula sa maliliit. Ayan. Dahil ang maliliit kasi ay mahirap yan kayasan dahil may tendency yan na hindi talaga lilipad pag, pag hindi mo masakto yung kanyang pagkakayas. Uh, ayan, so lalo na't yung kawayan ay napakapulido tapos maliit lang yung yung ginawaan na yon ay bihira na yon kung lilipad yan.
So basta ganyan lang guys. Uh, uh, masasabi ko sa inyo na huwag kayo susuko na magkayas ng saranggola guys. Uh, hanggang sa mabiyasa na kayo. Ayan. So ganyan lang din ako dati na hindi naman talaga ako marunong magkayas. Kaya ang ginagawa ko ay gumagawa lang ako ng mga malalaki na saranggola. Ayan. At nung medyo ma makokontrol ko na ma yung pagkayas at yung pagkabilog ay doon na ako nagsisimula na maggagawa ng mga maliliit. Ayan. So practice lang talaga guys yung kailangan. So wag kayo susuko agad guys, dahil kung susuko kayo ay hindi talaga ito mag hindi nyo talaga magagawa. Ayan, kailangan talaga siya ng patience. Ayan. Ayan na siya guys. So medyo okay na yung ating kinayasan. Ayan, so inayos ko konti yung sa gitna. Ayan. Okay, so ang next step natin gawin ay ito sa may dulo na guys. Ang ito na yung pabilog. Pabilog na pakpak. Ayan. So ganyan lang kahaba yung aking aking ginawa. Ayan. So nakadepende pa rin yan sa inyo guys kung ano, gaano kalaki yung pabilog nyo. Ayan. So sa akin guys ay hindi yung sakto lang yung pagkabilog niya. Ayan. So dapat ay dahan-dahan lang talaga guys para hindi siya ma biglang ninipis agad yung kinakayasan mo dahil may tendensiya na hindi magkapantay. Ayan. So dapat dahan-dahanin mo lang yan guys. At ayan na siya guys. Uh, ganyan lang kabilog. Ayan. So pagkatapos ay doon naman sa kabila. Ayan. So sinusukat natin para sure na magkapantay sila. Ayan. So dapat dahan-dahan talaga yung pagkakayas nito guys. Dahil may tendency talaga na ninipis, ninipis siya at hindi siya magkapantay. Ayan. So ito yung kuan, medyo matrabaho konti. Ayan. Yan siya guys. Uh, okay na. Uh, bilog na yung ating ginawa na pakpak guys. So okay. So ito guys, uh, tingnan na, tingnan nyo yung ating sa pakpak niya. Ganyan siya. Dapat ganyan yung pagkabilog guys. Ayan. So dapat ganyan siya guys. At yung sa kabila naman.
Ayan. So, okay siya guys. Uh, medyo pantay naman siya. So, ganyan din gawin nyo sa isang pakpak. Ito guys, so natapos ko na yung isa guys. Ayan, so ating kunan kung magkapantay ba yan. Yung dalawa, ayan. So, okay naman siya guys. Pantay naman. At doon naman tayo sa kabila. Ayan. Ayan, so okay na siya guys. Pwede na. Ayan. Magkapantay na yung ating dalawang pakpak. Ayan. Ang next step natin gawin guys ay yung sa patindig naman. At ito yung ating gawing patindig guys. Ayan. Ganyan siya. Ayan. So, sundin nyo lang yun guys. Ayan. So, sa may buntot na guys ay aking kinakayasan dyan sa ibaba. Ayan. So, dyan ko kinakayasan guys sa baba. Ayan. Yan yung ating gagawing patindig. So, ganyan siya guys. Yung pagkagawa ko. Ayan. So, okay na. At next gawin natin guys ay buuhin natin yung ating kinayas na saranggola. Ayan. So, pina-fast forward ko na guys. Dahil mad- madali na lang ito para sa inyo. Ayan. So, sundin nyo lang yung aking ginagawa guys. Ayan.
Baby, you give me ice and fire.